Yung maliit lang kasi na plastic. Gulay, papaya. Yan. Hahatid ni Jan Jan.
Sa tomato. Ano?
Yan yung tagahatid. Laging inuutusan. Ah, diba? Alis na siya.
Bye-bye!
Oy, Jan Jan.
Wait, wait lang.
Wala kang tsinelas dito.
Wait. Doon tayo! Wait, wag na. Para malapit. Hindi ko. Hindi ba?
Sa gilid lang ha.
Ayoko nga.
Gilid lang, dandahan. Yung isa daan pa yung Uncle Joel mo.
Itong dalawa?
Isa lang, yung isa doon kila Ate Jolan mo.
Yung ano, minsan,
Yung lagayan dalhin. Ibalik. Sabi mo isalin.